Welcome to Meron o Wala. Sino kaya mananalo ng 250,000 pesos? Gusto niyo malaman? Samahan na natin sina Vic at Joey!
Yeah, baby. Oh, wow. Yeah, thank you. Meron o Wala is brought to you by Standard Appliances and
Mix House of Entertainment and Beauty.
we would like to thank our Salaginto dancers. Mga son, para mga Salaginto. Yeah. Yeah.
Bago costume.
Yeah, what would you?
Jimmy.
Sa instant 10,000 pesos mo, may secret din kami sa'yo.
Alan! Alan!
Secret!
Nawawala yung mga dancer!
Ito nga yung secret natin eh.
Nasaan na sila?
Secret kasi sa taas manggagaling.
Ay!
Kikay, Pepay, Akang, Baba.
Akang! Aba!
Oh. Isang laglag one time.
Pipili. Pipili.
Ano?
Hello?
Hello?
Aling Leonie, may 10,000 ka na.
Ah! Opo!
Tapos pipili ka rito sa tatlong chicken sandwich.
Yan.
Aha!
<laughs>
Kung sinong type mo. Para meron dyan 10, may 15 at 20,000 pesos.
Opo!
Sino ngayon ang feel mo? Si Pepay, si Kikay o si Akang?
Teka po. Si Kikay po!
Si Kikay!
O, Kikay!
Oo!
Okay.
Si Kikay.
O, hunahin naman natin si ano? Si Pepay. Pepay.